Aries, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagpapahiwatig ng kasipagan at lakas ng loob sa iyong trabaho. Kahit na mahirap ang mga gawain, tinitiis mo ito upang matapos agad at maayos, matyaga ka at laging nasa isipan mo na habang malakas pa ang iyong katawan, dapat ka ring maging masipag. May isang salita ka at hindi ka madadala ng kahit anong kinang ng pera, matipid ka sa paggastos at laging sinisigurado ang bawat hakbang mo, ang bigay na ugali ng kalikasan sa ngayong araw, pahinga ng katawan at isip ang nais mo sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-two, number ten at number six. Taurus, ngayon ay makakatanggap ka ng pahiwatig mula sa galaw ng kalikasan, mahigpit ang iyong mga pamantayan sa trabaho, at mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa, hindi mo gusto ang anumang maruming gawain o mga usapang may suhulan. Inuuna mo lagi ang pamilya upang laging masaya at nakakapag-ipon ng good vibes at swerte. Hindi ka basta-basta nagpapautang at masinop ka sa perang kinikita, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, at ngayong araw, malambing ka sa iyong pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-one, number seventeen at number thirty-six. Gemini, ngayon ay gagabayan ka ng galaw ng kalikasan upang maging disiplinado at masipag sa iyong pamumuhay. Sa trabaho, maingat ka at hindi agad nagtitiwala upang maiwasan ang mga suliranin, matapang ka sa iyong mga salita at laging nasa tama, bago ka kumilos, palaging may plano ka upang maiwasan ang problema, maalaga ka sa iyong magulang at laging handang tumulong, ayaw mo ng mga usapang may kabastusan o paligoy-ligoy, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-nine, number five at number thirty-six. Cancer, ang galaw ng kalikasan ay magbibigay sa iyo ng gabay ngayong araw. Sa trabaho, ikaw ay matyaga at laging iniisip ang mga dapat gawin.
Maaruga ka sa iyong pamilya at sinisiguro mong malusog ang kanilang pangangatawan, hindi ka papasok sa mga alanganin na maaaring makasira sa iyong kabuhayan. Disiplinado at masikap ka sa mga ginagawa mo upang maging masaya ang iyong trabaho. Lagi mong sinisigurado ang mga ginagawa at sinasabi mo, at hindi ka basta-basta nagbibigay ng kaalaman sa iba. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, at pahinga ng katawan at isip ang nais mo sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver number eight at number twenty at number thirty-one. Leo, ngayon ay makakaranas ka ng pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan. Kilala ka sa pagiging disiplinado at maingat sa mga sinasabi at ginagawa, bago ka kumilos, laging may plano ka na handang sundin upang maging maayos ang trabaho. Sa pamilya, maingat ka sa mga sinasabi upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at masamang enerhiya sa tahanan. Hindi ka agad nagtitiwala, lalo na sa usaping pera, dahil para sa iyo, ang mali ay hindi maaaring itama ng kahit anong suhol. Sa trabaho, masigla ka at masipag dahil alam mong ito ang paraan upang kumita ng marangal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa ngayong araw, at matipid ka sa paggastos ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red number fifteen, number eight at number twenty-two. Virgo, ngayon ay gabay ng galaw ng mga kalikasan ang magbibigay sa iyo ng direksyon, madalas kang tahimik sa iyong mga gawain, pati na rin sa tahanan kung saan maalaga ka sa iyong pamilya, lalo na sa pagpapaligaya sa kanila. Ayaw mo ng mga usapang puno ng tuksuhan, lalo na pagdating sa pag-ibig, sa trabaho, disiplinado ka at mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang mas makapag-pokus. Mahaba ang iyong pasensya at hindi ka madaling magpadala sa pakiusap ng iba. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, matipid ka sa paggastos at mas pinipili mong ilaan ito sa pag-iipon para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow number twenty, number sixteen at number thirty-four.
Libra, ngayong araw, ang Libra ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig mula sa kalikasan, mula sa sikat ng araw, ipinapakita na hindi ka nagpapabaya sa trabaho dahil dito ka nakakakuha ng positibong enerhiya at swerte. Palagi kang mapanuri bago gumawa ng anumang desisyon, hindi mo gusto ang pagmamadali, sa loob ng pamilya, masaya at maayos na usapan at pagkain ang iyong nais, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number eleven, number twenty-seven at number eight. Scorpio, ngayong araw, ang Scorpio ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig mula sa kalikasan, mula sa mga bituin, ipinapakita na may malakas kang pakiramdam at gumagawa ng naaayon sa trabaho. Mabilis kang mag-isip upang mapabuti ang takbo ng trabaho. Kapag mayabang ang kausap mo, sumasabay ka para matigil ang kanilang ginagawa, maingat ka sa pagtitiwala at hindi basta-basta nadadala ng suliranin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty, number eleven at number five. Sagittarius, ngayong araw ang Sagittarius ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig mula sa kalikasan. Mula sa sikat ng araw, ipinapakita na nais mong tahimik na araw at maingat ka sa pagsasalita at paggawa, seryoso ka sa trabaho dahil mas gusto mong matapos ang araw ng masaya, sa loob ng tahanan. Mahalaga sa iyo ang maayos at masayang usapan dahil nagbibigay ito ng positibong enerhiya at swerte sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-four, number five at number nineteen. Capricorn, ngayong araw ang Capricorn ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig mula sa kalikasan, ipinapakita ng mga bituin na ikaw ay madisiplina ngunit mabilis map-icon, sa loob ng tahanan, nagpapakita ka ng malasakit sa kalusugan ng pamilya upang maiwasan ang mga gastusin sa medikal. Sa trabaho, tapat ka at hindi nagpapadala sa mga suhulan, palaging nagsasabi ng katotohanan, at hindi tinatago ang mga maselang usapin. Ang iyong gabay ngayong araw ay nagmumungkahi na mag-ingat ka sa mga bagong kakilala, maingat at sinisiguradong tama ang sinasabi at ginagawa, pinapahalagahan mo ang pagtitipid sa pera, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty-four, number twenty at number five.
Aquarius, ngayong araw ang Aquarius ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig mula sa kalikasan. Ipinapakita ng liwanag ng buwan na ikaw ay masigla at masipag, lalo na pagdating sa trabaho para sa tamang kita. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa kaysa may kasama na nagmamayabang. Kung may sinabi ka, siguradong gagawin mo ito, ngunit laging maingat at sinisiguradong tama bago magsalita. Sa loob ng pamilya, inuuna mo ang kasiyahan at masayang pagsasama. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number seventeen, number twenty-five at number ten. Pisces, ngayong araw ang Pisces ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig mula sa kalikasan. Mula sa mga bituin, ipinapakita na ikaw ay maingat at madisiplina sa pagsasalita, masinop ka at hindi papasok sa anumang sitwasyon na maaaring magdulot ng problema sa trabaho. Palagi kang sumusunod sa patakaran upang maiwasan ang mga suliranin, at hindi ka basta-basta nagsasalita ng pabigla-bigla upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Maaruga ka sa magulang at pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-five, number thirty-six at number nine.